Siyempre talagang ang daming gustong magpatumba sa alindog ko. At syempre ang promotor niyan ay si Liza Araneta Marcos at si Kuting Jr. So today, sasagutin natin, although I'll be interviewing my lawyer next week. <laughs> Next week kasi busy-busyhan siya. Tinawagan niya ako today na sasabihin na na-file na yung anti-SLAPP motion. Wala niyan sa Pilipinas. Okay? Wala rin, hindi lahat ng state sa Amerika ay merong ganyan. So, actually, ni-research natin yung mga designers, no, na nag-file sa atin ng case. Sabi nga ng mga lawyers na mga kakilala ko dito, na napaka-expensive, okay? Mga mamahaling lawyer o law firm yung hinire nila. Eh, syempre, alam niyo naman kung sino ang ano ng mga yan, di ba? Sino ang mga nakadikit sa kanila. But anyway, naalala ko, nagpa-press con itong dati kong, ano, yung tinulungan ko na magbenta ng jacket. Tinulungan ko si Bacudio, naka-publish naman yung pangalan niya. Actually, eto, mamaya, isa-isahin natin. Ayan, mga kababayan. Pinost na ni Mother Pebbles dyan ng bonggang-bongga. Okay? So, naka-publish na po yan dito sa US. So, gusto ko muna pasalamatan yung mga puting ahas <laughs> at yung mga taong nagme-message sa akin secretly na tinulungan nila ako na mag-transcribe with my busy schedule dyan sa Pilipinas. Alam nyo yan kung sino kayo, yung mga nag-transcribe, yung mga nag-gather ng information para i-forward sa aking lawyer. Thank you so much, guys. At napaka-easy sa akin. Kaya naman tuloy-tuloy pa rin yung ating vlog kasi maraming talagang taong tumulong sa akin na yun nga, nagta-transcribe nito. So, January, I think, nagpakalat ang mga bangag na mga bataan ni Liza Tanas at na Marcos Jr. na kesyo ako daw ay makukulong na, di ba? Ako daw ay makukulong na si Maharlika, magbabayad ng $2 million. At sinasabi mismo ng lawyer nila, 99.9% ang chance nilang manalo sa kanilang kaso. Okay? So, kung ano man yung sasabihin ko dito, kasi sabi ng lawyer ko, kung ano lang yung naka-publish, yun lang ang pwede kong sabihin. So, ito po mga palangga.
Hindi totoong makukulong na ako, okay? <laughs> Number one, hindi po totoong makukulong ako dahil wala naman criminal case or conviction sa akin. Pero ito ay learning ito sa mga matututo ang lahat kayo dito, mga artista, mga politiko, mga pulpol, you will learn from this case. Kasi sino ba naman ang taong, walang pera, walang dating pambayad sa kuryente, tapos can afford, di ba? Can afford ng sobrang expensive. Okay, <laughs> slap bitch. Sabi ni Den Scorpion, I was right that Maharlika will bitch slap them all. Okay. So ano ba ito yung anti-SLAPP? Okay? Ipaintindi ko sa inyo ng simpleng-simple lang na sa aking pagkakaintindi. Okay? Yung ibig sabihin ng SLAPP, okay? Yung ginagawa nila sa atin, no? Kung nasa California kayo, may mic naman ako, ba't ako sumisigaw? <laughs> Okay? So, yung ginagawa nila sa atin, palangga, katulad yung ginagawa nila sa mga vloggers, ang tawag yan parang, sa layman's term siguro, pagkakaintindi ko, pinapatahimik tayo, di ba? Pinapatahimik tayo, ayaw nilang magsalita tayo laban dito o nag-criticize tayo sa mga public figures, kasama yung mga artista at mga politiko, yan mga ganyan, mga celebrity. Ngayon, mga kababayan, ang ibig sabihin ng anti-SLAPP motion, which is yun ang final namin ng lawyer ko, ang meaning kasi ng SLAPP is ito. Basahin natin. Strategic Lawsuit Against Public Participation. Okay? Ano ba ito sa Tagalog? Ang ibig sabihin nitong batas na ito, mga palangga, dito sa California ay layuning pinoprotektahan, okay, ang kalayaan ng pagpapahayag, pananalita at karapatan, okay, sa petisyon mula sa para pigilan yung mga walang kabuluhang kaso ng mga politiko o mga artista. Dahil ngayon si Christopher Min dyan sa Pilipinas, eh, kinasuhan din. Pero wala siya sa California, so hindi to applicable sa kanya. So, mga kababayan, para patahimikin tayo. So, itong anti-SLAPP na ito ay sagot, okay? Sagot ko o sagot ng isang individual, okay, sa mga legal na pananakot. So, yung ginagawa nilang pananakot, nililegalize nila para ubusin ang panahon mo. Buti na lang may mga palangga ko. Gumastos ka or madistract ka sa iyong laban. Okay? So, itong ibig sabihin ng SLAPP. Itong anti-SLAPP. Ito ay nagbibigay ng karapatan sa mga akusado like me na pinagbibintangan ng ganito na ganyan, di ba? At itong mga kasong pinag-uusapan dito ay usapin ng pampubliko. Ibig sabihin, binubusalan ako, di ba, minumura ko yung mga jutang ginemes, ine-expose ko yung corruption and everything, smuggling. Actually, mamaya itatakal natin lahat yan. So, kumbaga, bago pa magkaroon ng discovery or pre-trial na tinatawag, ang mga abogado, magagaling kayo. I'll try my best na may ma-explain sa ating mga palangga na mga basic lang. So, ito yung naglalayon, kumbaga, itong batas na ito dito sa California, para jompalin, <laughs> okay, tampalin yung mga politiko o celebrity na mga public figures na pinipigilan tayo na makiparticipate sa public discourse. Ito yung ginagawa sa Maisog, di ba? Ginagawa, pinipigilan tayo. So, ito yung mga harassment. So, dito sa California, talagang yung freedom of speech ay napakahalaga at talagang maraming mga advocates, marami talagang pumuprotekta dito. So, now let's go to this published by my lawyer. Here we go. Okay, mga palangga. Tingnan natin. So yan, today, nakikita nyo? Nakikita nyo ba gumagalaw-galaw? Okay, gumagalaw-galaw, right? Tingnan natin. Okay, gumagalaw-galaw. Sunod kayo sa akin ng bonggang-bongga. So ngayong araw na to ay final yan. Yan, Claire Contreras, aka Maharlika, anti-SLAPP motion against Avel Bacudio. Siya yung taong tinulungan ko. Bumili kayo ng mga jackets dahil naawa ako sa kanya, dahil wala nga pambayad sa kuryente, coming from him, ganyan, da, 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 da. So yan, tinulungan ko yan. O, di ba? Masama ka pa, no? Nakatulong ka na, masama ka pa rin. It just so happened na inilabas ko ang tunay na kulay niya, eh, ayan, nag-file ng case ng napakamahal na abogado dito sa California. Okay? Discuss natin to. 47 minutes ago, pinost ng aking lawyer. Okay? I represent Claire Contreras, who is a Filipino-American video blogger in Southern California, an outspoken critic of the current administration of Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos. Sabi ko sa inyo, ilalagay ko kayo sa international, sa ngalan ng legalidad. Okay? Hindi nagtatapos ang pananakot nyo sa akin, pagpapakalat ninyo ng kasinungalingan, Liza, na ako ay makukulong or may kriminal o kung ano-ano mga kadyotahan mo, Liza. I'm addressing Liza Tanas and Marcos Jr. Okay, balikan natin to.
Sabi ng lawyer ko, she has been sued for defamation by a Filipino designer with close ties to the Marcos family. And today, we filed a motion under California's anti-SLAPP law to dismiss the claims. Kumbaga, bago pa mapunta sa pre-trial, itong anti-SLAPP motion na ito, kumbaga, jajampalin mo na. Kasi ito ay pang gigipit, panghaharas, gamit ang what? Ang impluwensya ng presidenteng bangag, gamit ang kanilang effort. The anti-SLAPP law is designed to protect people from strategic lawsuits against public participation. Di ba, binasa ko kanina yan? Dahil ayaw nilang magngangabels tayo, ayaw ni Marcos Jr. na i-expose ko yung pagiging bangag niya, ang pagkasangkot niya sa smuggling, pagsangkot niya sa lahat ng mga kawalangan. So ito yung ginagawa sa atin, kinakasuhan tayo. Kaya magpasalamat na lang tayo kasi nasa California kayo, ako, meron tayong anti-SLAPP. At dito, hindi naman, I'm not saying na hindi nangyayari, pero may batas pa rin dito na hindi kayang bilhin ni Liza Smugs. Okay, basahin natin. Okay? I normally, sabi ng lawyer ko, do not post motions pending cases, but because this was such an undertaking and because of the seriousness of the situation of the Philippines where the current president is trying to whitewash the abuses of his father's reign and where journalists are being jailed and killed, sabi niya, I wanted to share it so the people might gain an understanding of what is happening there. Para malaman ng lahat, hindi lang ng Pilipino, ng Amerikano, ng buong mundo, kung ano ang nangyayari ngayon sa Pilipinas na panggigipit ng gobyernong bangag. While this is an important issue on a personal level, it was a thrill to work with some lawyers whom I have great respect for, Mark Randazza, Carl Cronenberg, and Leah Vulic. Okay? I am grateful for their assistance on this matter. They are my counsel. Okay? The hearing on this matter will be June. Okay? Sa June ang hearing nito, mga kababayan. Ngayon, nakikita niyo ba yan? O, tingnan niyo nakapublish yan. Alright. So, okay, in the United States District Court in the Central District of California, ayan, nakita niyo? Notice of motion and special motion of defendant Claire Contreras to strike plaintiffs. Okay, ito si Bacudio, yung plaintiff. Complaint supporting memorandum of points and authorities request for judicial notice proposed. Ayan. Sino yung nag-file? Ayan. Dahil isa sa mga witness ko, nakita mo, filed with declaration of Attorney Glenn A. Chong, Claire Contreras, and Vicente Conanan. That's Mother Pebbles.
Okay? Pebbles Talaquera. Bennett Kelly and Carl Cronenberg. Attaching declarations of John Doe number 1 and John Doe number 2. So ito yung sinasabi ko yata sa inyo nakaraan. So meron pa ako mga witnesses, John Doe number 1, John Doe number 2, kasi ayaw nilang ma-expose. Gusto kong pasalamatan si Attorney Glenn Chong na talagang matapang at si Mother Pebbles na talagang hayagang nagpag-testify ayon sa kanyang personal knowledge dito sa mga kasong ito. Okay? So, nakita niyo yan mga kababayan, to all parties and their attorney of record, please take notice. On June 21, 2024, ayan po yung hearing. But, hindi po ako pupunta dyan kasi lawyers to lawyers lang yan. Okay? At 10:30 a.m., ayan. So, huwag natin basahin lahat. Okay? Basta yan ang address. Sabi dito, Maharlika seeks dismissal of the complaint under 425, dadadada, huwag natin basahin yung batas kasi, you know, hindi ko naman dapat lawyer ko mag-discuss niyan. Interviewhan ko nga siya. Anyway, sabi dito, ang batas na ito ay, sabi dito, her speech connected to an issue of public interest. Her speech is protected by the First Amendment and by Section 2 of the California Constitution. In addition, plaintiff is a public figure and is therefore subject to the actual malice standard as laid out in New York. Ayan, nag-state siya ng mga case, case, case. Sabi dito, for the reasons, plaintiff cannot meet his burden under section of showing a probability of prevailing. Okay? Hindi niya mamimit na mananalo siya ng $2 million dito. <laughs> Okay? Ayan. So dito, ma-amaze ka mga kababayan. Table of contents, mga palangga, ayan yung mga, ito kasi yung ano niya sa akin, no? Kinaso. Alright. Number 1, okay? Ano ba to? Babasahin ko lang, ano? Okay, protected yan. Nakita nyo dito? Table of contents, introduction, Maharlika anti-SLAPP, motion to strike. Maharlika engaged in protected activity in connection with a matter of public interest. So, ang vlog ko kasi, it's about public interest. So, I talk about corruption, smuggling, lahat ng kabalbalan. So, papasok nga dito, kaya pasok na pasok ang anti-SLAPP dito kasi ito yung mga ginagawa din ng mga ibang politiko dito sa Amerika. Kaya may ganitoong batas na naganap dito sa Amerika. So ngayon, nakalagay dyan, hindi ko alam kung naka-public to ha, plaintiff's relationship with Maharlika. So meron ako explanation dyan. Plaintiff gave a Rolex to Sandro Marcos kasi idinideny niya ito. Okay? Idinideny ito. Pero may mga ebidensya tayong support evidence dyan later. Tapos dito, Plaintiff eagerly participated in government corruption. So may mga ebidensya din ako dyan. Okay, gulat sila, no? Plaintiff admitted that he could not pay his electricity bills. May ebidensya din ako dyan kahit binura niya. Okay, plaintiff admitted Liza Marcos helped with the visa for his family. May ebidensya din ako dyan, mga palangga, kahit i-deny yan. Okay, the public interest compels granting the motion, da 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 da. Ito, table of contents. Ano ba dito? Wag na to mga to, medyo complicated yan, mga batas, mga ano yan, mga case, previous cases na kumbaga sinusupport, in support dito sa kaso ko. At Adam Taylor, yan, wag natin yan. Pumunta tayo sa memorandum points and authorities. Sabi dito, sa memorandum of points and authorities, defendant, that's me, darling, submit this memorandum in support of its motion for an order pursuant to Section 425 C of the California Civil Procedure Code for an order striking the complaint by plaintiff Abel Bacudio. Kumbaga, sabi ko kanina, bago ang trial, ginampal mo na. Kasi, bakit mo din jajampalin? With the evidence na ipapresent natin later na nakapublish. Ito kagandahan dito sa Amerika, lahat nakapublish eh. I-google nyo lang dyan, Bacudio versus Contreras. Lalabas yung mga pangalan namin, yung mga date ng filing, lahat. Sa Pilipinas, parang hindi pa tayo ganito. Okay, parang ano, ang bagal, parang pagong, lalo na si Bangag Junior ang presidente nyo, hindi talaga tayo magiging ganitong ka-modern. Okay? This motion argues that a fashion designer who became infamous for praising Imelda Marcos, the disgraced, okay, former First Lady of the Philippines, who plundered billions from country's coffers. Ayan, nahalungkat na naman ang pagnanakaw. And then regains fame and status when Ferdinand Marcos Jr., elected president, may not use the courts to silence a California citizen who video broadcast reports on the corruption of the Marcos restoration and his participation in it. Diba? So hindi dapat, yan, hindi dapat tayo papayag na ganun-ganun lang tayo dahil may impluwensya o presidente or first lady o mga bangag, eh hindi tayo lalaban. Okay? Introduction. Defendant is a Filipino-American video blogger based in Los Angeles since 2015. Ayan, alam niyo naman, Broadcast Boljak TV via YouTube and social media channels under moniker Maharlika Boljakera.
Defendant chose ito. Itong sinabi ko kasi tinanong ako ng lawyer ko. The name Maharlika because it is a Tagalog phrase from the pre-colonial era that means brave and fighter, as she is an outspoken critic of corruption and injustice that exists in the Philippines. Today, ayan, 278 pa lang yan. Pero ilan na ba tayo ngayon? Ang followers natin ngayon. So, nung nanghingi siya sa akin ng picture, 278. Oh, now we're 290, ano? Okay? 290. Ngayon, mga kababayan, here. Okay. Today, she is then an award-winning journalist with over 278,000 subscribers and 68 million views primarily in the Philippines. Yan po nakalagay yan sa ano sa anong tawag dyan? Sa, yun ba sa YouTube? I forget the term. But anyway, doon sa statistics. So ngayon, sabi ko doon sa lawyer ko, bakit naman journalist award-winning ako? Sabi niya sa akin, here in the US, you are considered as a journalist. Actually, you have more than viewership and followers than the regular journalist. Sabi niya. So you are a journalist. Sabi niya. Tapos actually, pinag-usapan niya kanina, meron daw siyang, dadalhin daw niya ako doon sa isang organization ng mga journalist, hindi mga Pilipino, mga puti. Sabi niya, I will bring you there, I will introduce you to them. Kasi, basta, mga ganon, sobrang exciting. Okay? So may mga bagay kasi hindi ko pala pwedeng sabihin. I have to, isipin ko ng bonggang-bongga. Alright. Sabi dito, over the last year, her reporting helped shape debate in the Philippines and across the Filipino diaspora, as is evident by the current controversy over alleged cocaine by the President Ferdinand Bongbong Marcos. Di ba? Alam mo, nung ginagawa pa lang namin to, hindi pa kasama yung Coca-Cola dito eh. It just so happened na nagkaroon ng hearing, kaya kumabog na naman sa baga na idagdag natin sa ating kaso. Alright? Ayan mga kababayan, public yan. Alright? Defendant is a former friend of plaintiff, a well-known Filipino fashion designer, or well-known ka ngayon, di ba? And helped revive his career by introducing him to BBM and his wife Liza Marcos during the 2022 presidential campaign. Once elected, however, BBM closed the door on some of his campaign promises and opened the door to corruption, leading Maharlika to shift from supporter to a vocal critic. Okay, di ba? Naintindihan naman yan. So, Totoo naman na ipinakalala ko siya, pinromote ko ang mga gawa niya kahit sa inyo, pero dinideny niya yan. So kung ano man, ano mangyayari, sabi ko, magbabakbakan tayo sa korte. At I'm looking forward na dito pa lang sa anti-SLAPP, eh kakabog na kayo. I'm just looking for that. Hindi ako magsasalita na 99.9% na panalo na ako. But with all of this substantial evidence that I am presenting to you guys, you will be the jurors. You will be the judge. Hindi tayo katulad ng mga abogadong pulpol doon na mga binayaran ni Liza sa Pilipinas, okay, mga binayaran ni Liza Bangag, at yung iba pang mga bangag dyan, mga kakilala na 99.9% na sila panalo at kulong na ako. Alam mo, yung mga counsel ko, yung mga lawyers, you know what they said that? Sabi ko, on their press conference, they said that they are 99.9% they will win the case. Sabi niya, oh, sabi niya, so we're gonna have like 1%? <laughs> Sabi ko sa so nagtawa na ng mga lawyers ko. Okay. So ngayon, ito na. Okay. Ay, ito pala dapat ituloy ko. BBM closed the door on some of his campaign's promises and opened the door to corruption, leading Maharlika to shift from supporter to vocal critic, earning the wrath of First Lady Liza Marcos. Sabi ko sa iyo, Liza, ilalagay talaga kita ng bonggang-bongga sa international. When Maharlika discovered the plaintiff was participating in this corruption, she sued, no, not sued, she used her platform to speak out against her one-time friend as well for his involvement in bribery and kickbacks. Plaintiff brings this defamation action. You know what? Yung mga magbabasa ng mga journalists o vloggers, ito pwede niyong i-extract ng bonggang-bongga to, yung talagang kumbaga, pakuin nyo ng bonggang-bongga. Kasi ako limited lang yung mga iba. Mayroon pa dito na hindi ko pwedeng sabihin kasi it's ongoing. Plaintiffs bring this defamation action based on four categories of reports made by Maharlika on Boldyak TV. Plaintiff action is part of a campaign of retribution against Maharlika by the Marcos administration and their allies. California anti-SLAPP statute expressly bars lawsuits challenging not only free speech but conduct and furtherance of free speech. So itong anti-SLAPP na nga, ito ay pumipigil, ito yung panangga ng mga critics like me, ng mga journalists, ng mga vlogger, para pigilan itong panghaharas o pangnanakot legally ng pakaso-kaso ng mga tiwaling politiko.